Ayan mga kalingap, pasuporta po ng channel ni Mrs. Paas PH. Subscribe po, pa-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap. God bless.
Salamat, Kalingap Rab.
Thank you, thank you po sa pag-subscribe sa kanyang channel.
Ay, hello po. Isang pinagpalang araw po ng Sabado dito po sa Pinas. At ang oras is 4 p.m. 4:40 p.m. po in the afternoon. At isang pinagpalang umaga, tanghali, hapon o gabi man po sa inyo pong lugar. Sa muli po ay narito po kami ni Brother Paas sa aming site, aming pinapagawang bahay na dream house. Andito po kami ngayon at ayan, may bagong deliver po na buhangin po. At ito po yung way. Papunta po dito sa aming looban ng aming pangarap na bahay at ating pong bibisitahin at kung ano na po ang updates po. Ayan, ito na po yung aming bahay at hello house. Nandito kaming muli upang tingnan po. Ito po yung pinaka daan papunta rito po. At dito na po, yan, may mga tambak pong hollow block. Salamat po sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscriber po. At yan, nandito po yung aming balkon ng aming pinapagawang bahay at may isang bintana. Medyo matagal-tagal ko po ito na hindi na video, kaya sa muli. Ngayon po ay ating pong bibisitahin na ating pangarap na bahay ng aming family namin ni Brother Paas. Ito na po yung pintuan. Papasok sa sala. Yan po. Ati pong titingnan at mayroon po dito na deliver na cement. 15 po yata ito o ilan na lang. Salamat po sa lahat po ng mga sponsor. Ay wow, natambakan na pala dito. Yan, natambakan na po. At para pag natambakan na siya ay mapuploring na. Yan yung bintana. Dalawa. Ito po yung aming room ni Brother Paas. Dalawang bintana. Ayan. Hello. Hi, sir. Ayan po, gandang hapon din yan sa mga naggagawa. Dalawang bintana ng sala. Ito na po yun. At ito po ang, wala pa pala dito. Di pa naabot ng ano, deliver na lupa. Ang itatambak. Yan po yung kwarto na para sa dalawa naming anak at may dalawang bintana para tig-isa sila. At di-division na lang ito pag may flooring na.
Ha?
Meron pa.
Ah, saan?
Hindi pa ito naabot ng ano, itong dampingan.
Oh,
Ayan na si Brother Paas.
yun, gano'n na lang yun. Yun, ayos na yun.
Oo, siya na yan.
Ayan po, palabas po tayo
Wala na niya babakalan.
Hindi na kailangan yun.
dito sa aming kusina.
Bubuhusan na yan.
Ito ang part ng kusina.
Buhos na yan, meron taas na yan. Nakaready na yan, ibubuhusan na lang yan.
Ayan, may isang bintana.
Matibay na yan, ano.
Oo.
Ay, wow, buo na.
Kakapit yan. Basta po.
Ang mahal naman ng sinisingil pa rin ako sa 700 dyan.
Buo-buo na.
Division saan?
So, ano, buhangin pa?
Oo.
Mga ilan pa?
Pag-deliver kasama ng pang-flooring.
Ha?
Pa-deliver ka ng isang truck doon sa kay Bukoy para isahan na.
Magkano dun?
Mas makakatipid doon.
Tanong mo kung magkano. Tanong mo kung magkano. Pa-deliver ka na?
Tatawagan ko mamaya tapos pag ano, pupuntahan kita kung magkano.
Mm.
Kasama ko na lang siya doon sa iyo.
Ayan na po
I-discount mo pag may discount.
Kaya lang na ano at nadaan ng GSAG eh.
ang ano,
Kung wala sana yung GSAG dadaanan, kung pwede dito.
nabiga na sa kubita. Ayan na po yung kubita.
Oo, sa
Kakatipid sana. Obligado ay GSAG.
Tapos dito nang gagawin na
mga kalingap,
lababo.
Nakapurma na yan, siya na yan, ang pinakang ano niya, kahit
Yung sa ano
ay,
nalagyan pa ng
sa
yung lababo ito, di ba? Dito ang bugasan.
Diyan, oo.
Saan ang labas ng tubig niyan?
Doon din sa likod, lahat doon ang mga habang niya. Ang mga tubo niya.
ito yung dito sa ingan.
Tapos dito, lamesa, ano?
Oo. Ito bintana ito sa lababo. Pag hugas-hugas, di.
Dito tabi-tabi lang.
Parang ang laki naman ang ginawa mong bintana.
Bintana.
Alin?
Lalagyan pa ng hambayan.
Hahambahan man niya, maliit yan.
Mga ganyan po niya.
Ano ilalagay na ang bakahoy?
Simento.
Semento.
Palitan mo na lang yan, no?
Liliitan niya.
Masyadong malaki.
May allowance lang yan.
Tapos yung dito, sabi ni ano, meron ako nakita magandang kahoy yung nilagay sa kwarto ni Bay.
Ayan, ito na po ang ano.
80 ba ito, wala?
Okay, kaya.
Ito na po yung gagawin CR.
Ito na matibay niya. Hindi mo mababasa dito yun.
Pwede yan.
Tapos dito kahoy na talaga.
Pwede na yan.
Hagdan.
Pansamantala, plywood din.
Sa hatiin yata po kasi yung CR.
Ito yung doon, kulang palagay ko yung nandun ba? Yung gusto ko.
Tapos dito sa kalahati ay yung papaliguan.
Ay, ganito na lang, kunin natin.
Para pag may nagamit ng CR, yung maliligo, pwede na maligo.
Meron pa daw
Para kung abuti ka na isang araw, hakutin na natin. Eh,
Hindi.
Dito.
Kung makakausap si Bukoy, yung truck niya, upahan na lang natin pag pick up, isahan ng hakot.
Ayan po. Biga na. Pagkatapos ng biga, aano na po siya.
Ay, hindi nga, ano.
Yiyeruhan na.
Hindi lang tao.
Tapos dadampingan na.
kausapin mo kung pwede siya na.
Para isang karga lang,
Tapos pag dumping na,
Isang kargahan na lang.
isang load lang.
sa loob na.
Sako na.
Kahit hindi yun isako, doon talaga sa truck na palapala na lang.
Ayan po.
Malayo eh.
Malayo yan, tataluhin ka rin dyan sa pamasahe.
Dito oh, lalagyan ng ano, ng cabinet dyan.
Hindi kasi malayo. Ito yung daan dito.
Lagyan ng mga gamit.
Ganito ang pagitan, yun dyan, no? Ang layo, mga 20 meters na balik-balik.
Ito yung space. Ayan po. Hatiin pala ito. Dito siguro yung CR.
Kasi magtatalsik sa amin sa taas.
Dito yung
Diba?
Oh, ayan.
For the meantime, ano na lang muna.
paliguan.
Nalatagan ko kaya ng bato sana.
Dito yung ano, lababo.
Kunti na lang bato. Ano ka ng bato.
Dito hindi na magtatambak, ano?
Siya na ito na lang. Oh, ito lang ito.
Lababo.
Yun, pwede na pantayan yan eh.
Tapos dito, yan, gagawa ng saingan.
Kunti na lang topping dito at malagay man dito ng bato.
Yung saingan dito.
Flooring na lang pala ito. Pag
Yung flooring na ito.
Tapos dyan po, lalagyan ng lamesa.
na-flooring na ito, nalagay ito. Ang budget, oo.
Yan, oo. Pero mapluringan na din, mapuploringan na din yan.
Oo, flooring na.
Lahat ng flooring muna.
Flooring na lang muna.
Pagkatapos ng siya, flooringan na ito, pagkakadivision ko yun.
Oo. At marami pa.
Okay na itong lipatan at kahit walang palitara, basta may flooring na.
Oo, pag na-flooring pwede na eh.
Siya na yan.
Meron naman akong 25 meters na service drop. Kasi na ba yun dito?
Nandun lang oh. May libre man bagang sa ano ng 30 meters ang kanila pag talagang sa kanila. Madami pating mga nagbawas dyan ng service drop. May mga bibili kang medyo mura ng service drop dyan. Nililipat na dito. Ang mga kontador.
Magkano?
Ang kontador nasa poste na.
Mga nasa poste na.
Oo.
Ito sana nga oh, di pa nailipat kahapon at hindi nakukuha yung resibo doon kay Datuon. Eh, kahaba-haba nung sobra niyan.
Ayan po, inaano na yung flooring. Yung sa kwarto ng mga bata, wala pa palang tambak.
Oo, yun na lang.
Dito for the meantime, ano na lang muna ito?
Ikaw pwede yung gawa mo diga pag flooringan.
Oo, habang wala pang budget, ano na lang muna? Tambakan na lang muna.
CR lang ang importante dito.
Oo, para hindi na tayo makapangupahan.
Pag talagang magawan lang yan ng maikabit lang yan.
Pag na-flooringan na yun, kahit na hindi pa ito.
Tapos PVC. Siya lang yan.
Ayan po.
Tapos dito sa pinto, dito lagyan mo ng grills.
Ito na po yung ano.
Yung pinto ang bakal.
Pwede yun.
Para may saraduhan. Yan.
Ito po yung ano, palabas. Ito po yung ano, back sa likod.
Unti-unti na baga, ang malalim na dampihan. Ito lang nakakaano ng dampihan na.
May safety tank.
Ito kaya malalim ba yung dampihan ito.
Yan. Tuyo ng safety tank.
Albang ka na, ang nabot.
Di pa na ano, nasaraduhan.
Buti nga may dumating na panambak.
<laughs> Mayroon pang extra may mga bato.
Ayan po. Nalinisan na yung ano,
Parang kinulang pa nga, ano?
Kulang. Paralaga na nga namin yung mga batong malalaki dyan.
nagdamo-damuhan. Ito po yung likod.
Meron pa doon, mga ano pa doon, mga isang pa daw yun.
Ah, di kaya pa yun talaga.
Ay, bukoy na lang, ano?
Ay, bukoy na lang.
Hindi kayo na lang.
Malinis na dito ah, pinagtambakan kasi.
Oo, kung ano, di.
Mga isang araw kayong maabot.
Ayan po, ito po yung pinaka ano, likod ng aming lote.
Yung pandamping. Pandamping ay importante ay. Diyan tayo maano sa dumping tayo.
Medyo marami pong ano dito.
Diyan tayo makakapulong.
<gasps> Mga damo-damo.
Tapos makipag-usap ka na kay ano.
Kukoy, ako sa akin ko si Kukoy.
Ayan.
Sama ko dun sa iyo pag ano para.
Ikaw din. Ba, Ano to?
Tingnan mo yung lalim ng dinampingan, oh. Diyan, oh.
Malalim nga eh.
Tapos dito, ang damping.
Napakalalim na.
Oh, paliig ko yan. Ito.
Napakalalim ng dinampingan, kaya kinulang yung
Ganyan baga ang pistol.
Kasi nga, irrigation kasi kaya masyado mababa.
Irrigation kasi ay malalim.
ilalaga siyang iinumin. Nakakatanggal ng cancer pala yun.
Tanggal talaga yun at na, yung talbos ng bayabas.
Oo, tsaka ano, ilalaga
Yan, oh, yan pula.
Kaya ba no?
mo lang sa, oo, dahon ng guyabano, yun lang pala, makakatanggal na ng ano, kaya yun ang inumin mo ng inumin.
Guyaba, no, tapos dahon ng guyaba, no.
Habang may mga talbos dito.
Kumbaga, oh, mga talbos ng bayabas.
No, mga ano.
Mapait kaya yan ay kaya
Sana pinapalitan mo yung mga nabasag.
ginagamit ko din niya mga isang yan, lalagyan ko na.
Makuha daw po ako ng talbos.
Yung galing ba yan kay ano? Yung galing yan kay
Pang ano, panglagat iinumin. Mrs. Paas PH.
Ito na po yung kabuuan, mga kalingap.
By God's grace po, may nagsuggest sa akin na may doktor ng
No? Hindi na ako lilipat-lipat pag napluringan na ho. Hindi ko na kailangan pangupahan.
herbal base.
Baka nga hindi pa matatapos ang December, lipat na ako dito pag napluringan na ito.
Ayan.
Puringan ng kwarto.
Hindi na muna ako wala munang ilaw, pag gamitin, magtyagang walang ilaw. Yan.
Sa damping lang nadugol siya ay.
Oo nga, nakakaka ko sa ano, dumping.
Gawa ng ang lupa yan, no?
Kaya po, ngayong week po, loobin ng Lord na
Malalim.
Pag sa umaga yung ano, papakita.
makaluwas akong Manila at may sinuggest yung aking kapwa manggagawa
Bukas.
Para kayo mag-meeting.
sa Lord na magpatingin ako doon para manakikita yung lahat ng area ng katawan at nabigay ng tamang herbal base na iinumin.
Kung aakutin nyo, kahit patulong tapos na lahat.
Kaya yan po guys, salamat po, shout out po Ma'am in Servido Society, Tita
Maabala doon, kabuhat-buhat natin naman doon tayo matatagalan na kabubuhat-buhat. Kaya dapat talagang may
London Bell Kitchen, Ma'am Kamanang Mariti TV, Ma'am Merlucia, isang pinagpala at magandang hapon ng Sabado sa araw na ito.
labo na.
At kay Ma'am Estrelita Prats, Ate Anilo Gold, Ma'am Nika Ilago, Sis J.
Oo.
Pangubasan, sa lahat na po ng mga sponsor, subscriber, sa lahat po ng tumutulong sa Team Kalingap, sa pangunguna ni Kuya Bal at Etnat Kalingap, Ma'am Jack Matubang Family.
Ay, puringan ng yung kwarto.
Salamat po sa inyo pong walang sawang pag-support po maging sa aming boy Brother Paas, Mrs.
Ready na oh. Naka-ready na ito dahil ang oras, pwede na itong gawin pag may
Paas PH. Yan. Nandito po kami para
Doon ka naman sa bundok.
Doon tayo gagawa.
Bisitahin po ang aming pinapagawang bahay.
Ay, yung pinya doon, na ano na yung
Malapit na po na mabubungan ang aming kusina at CR at nakadamping na po sa lupa.
ano na lang. Oo, tatabasin na lang yung
Isang kwarto na lang dadamping at sa sala, at pag nabubungan na ito mapagawa na ng flooring sa loob.
oo, pag ano natin, bisitahin natin, nasa daan natin, titingnan ko yung pantambak.
Yan po. Shout out po sa inyo pong lahat guys. Salamat, salamat po sa inyo pong lahat.
Yan ang
Nandito po kami sa aming lupa at sa bahay namin pinapagawa.
sa magharapan.
Thank you, thank you po. Ingat po kayo dyan sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscriber.
Ito, maganda ang dito ang pinto.
Thank you so much po sa inyo pong lahat.
Pag may tao.
God richly bless you. Love you all. Merry Christmas to everyone po. Ingat-ingat po kayo dyan saan man kayo naroon. God bless, God bless us all. Love you. See you in the altar of prayer. God bless us all po.
Pwede yan, i-kuntain ng kung saan ang maganda.